Kita.
Galabot gani ko ko nga abi niyo ayahay akong
Kasi nga yung
May kalaro ang lalab namin.
kinabuhi dire. Ngayon ko wala ko'y kwarta ko nga kabalo ra mo.
Ko doon sa nagde-deliver.
Ko kani kong ab ko nga kani ko asawa ni manay
Baka nandun lang yan.
Akala pa doon sa amin yung isa, di ba?
uli-uli. Nga gitabangan lang ni Ate Inday.
Ah, sa inyo ba isa?
Kaya nga kaya sabi ko, hindi ko
Hindi ko nga nakita.
Karon
nakikita sa inyo.
Nandun ako.
Andun pa siya, Marites pa, hindi uminom ng tubig ha.
ko, ko nga no ayahay akong
Hindi niya na
Green ba yun, May?
kinabuhi dire. Ko punit ko kwarta.
Green ba? Ay, bakit blue ang paningin ko?
Hindi, may pangalan naman yun.
Meron, sabi ko, meron silang galon, pero di ko napansin. Isa lang yung nakita ko.
Manawag lang diri kung magkinay kailangan ta.
Kasi yung galon namin, di ba, hindi na tamad sila magbuhos. Simula noon, hindi na, hindi na namin nilagyanan. Kasi nga, pag ginaganon, natatapon, hindi na ano.
Ah, di ba? Tag-an ko sa akong giingon no. Tanawa gani nanawag sila kay nang- nanawag ra sila kung nana ko sa gawas.
Yung sa inyo, di ba, ganun lang. Oh.
Utot nila.
Kaya, mas gusto na lang ko ngayon yung hindi ganun lang. Kasi mga bata,
Kaya bilang bilang ko, naisip ko kung wala sa inyo,
Ah, sir.
Hindi ako lang naman bumibili.
sabi ko nga, baka nga hindi nila na ibibigay dito, baka nakatambay doon sa deliveran ng tubig.
Ingon ko nga kani pag-abot kong sweldo, muuli na ko sa apartment. Kay akong sweldo akong kauban ng kuha dire. Akong duon ako dito. Nga Ate Inday kay mo kay
Hindi
May,
napatabang na si Inday nga kamot kay ni para maadto kay
pangalan naman. Ito pangalan ko, hindi ko
Si Hana kasi nangaaway na, kaya di ko na dinadala si Scarlett
Rapido ko.
Gani.
doon.
Eh, maldita si Hana eh. Di kailangan pag, ano,
Sobra na.
Pambulin na sila.
Ay, hindi siya ma- ma- manuntok ma, hindi ganyan. Suntok lalaki.
bonus kasi si Hana.
Hindi sila kasabot.
Hindi kaya si Hana na babae.
Kikita na, lalakad
Ko nga ana barya
Ano ba
sila.
ka daw na.
alam